Hello my guys! Magandang hapon sa inyo lahat. On this is your guest Mama Sagri Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update ko sa maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating spirit for the sign of for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, let's get your information po. There's a ten of Cups, something happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka na this time, na magdadala sa ito ng ultimate happiness. Wow! And because this is something the lovers, I told you so. No, maaaring uh, hindi ka lang basta kikiligin. No, mga malalalasap mo ng tunay na sarap. Let's see what is the additional messages. So this is something the Eight of Cups, something moving forward. Na makaka-move on ka na rin. Na makakalaya ka na sa mga uh, naging bangungot na relasyon. And there's an Eight of Wands, something of fast communication and fast movement. No, bibilis ang takbo ng iyong um, sitwasyon, relasyon, no, at ang iyong kalagayan. Maaaring makakapag-travel ka din. And there's a Two of Cups with a partnership. And a Queen of Wands, something confident. Kailangan malakas ang loob mo, maging matapang ka, no? Na harapin lahat ng bagay. No, kailangan, kailangan maging aware ka, no, sa lahat ng mga bagay na kakausapin mo or taong kakausapin mo. No, itong tao na to makakatulong ba sa'yo? Itong tao na to, kung ano yung magiging hidden agenda niya. No, ayusin mo yung pakikipag-communicate. Let's see what is additional messages with the Ten of Cups. Reference with the Seven of Cups. Now, this is something guys with a confusion. Maaaring naguguluhan ka. Maaaring may mga bagay na magdadala sa oportunidad.
Na para maging maligaya at maging masaya ka. And there's a Three of Swords, mag-ingat ka with the sabotage. Now, may, there's something, guys, with a betrayal. Na mag-ingat ka, may third party dito na maaaring sumira ng kaligayahan mo. No? Nandun ka na sa pirang, nandun ka na sa ligaya eh. No? Nandun ka na sa saya. Nandun ka na malalasahan mo na yung sarap. Pero biglang may, oh, kirot. And this is something that's strengthened with the confidence. No? Lakasan mo loob mo, maging matapang ka. No? Harapin mo yung mga bagay na makakatulong for you. No? Kailangan mo alisin yung takot at pangamba. And this is something that's so pwede kung maging balanse ka. No? Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo at i-let go mo yung nagbibigay negatibo sa buhay mo. What is the Eight of Wands? Represent the Four of Swords, no? Makinig, makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa intuitions mo. Hindi kayo liligaw niyan. No, there's something, a messages, phone call ka malalaman, may, may mababasa ka. Oh my God! No, meron dito magme-message sa'yo or magme-message sa kanya, mababasa mo yung, yung message via phone. My goodness. Or phone call, may maririnig ka. And this is something that's a judgment, no wake up call. No, kailangan mo magising sa katotohanan, no? Kumbaga, inaalibay niya, nakatrabaho niya lang, kaibigan niya lang. Oh my God, this is something the Queen of Wands. Represent, guys, with um, the Emperor. Maging mature ka na, ha? And being grounded, huwag ka na magpapabudol, huwag ka na magpapauto. What is the Seven of Cups? Represent with the Three of Pentacle. No? So, ibig sabihin dito, collaboration. Kailangan mo makipag-usap ng maayos, heart-to-heart conversations. No? Kailangan nyo makipag-usap ng maayos at, uh, and of course, maayos. And because there's something that Six of Swords with the transition. Na mababago na ang sitwasyon yung dalawa ng person mo. Na maaaring makaka-recover na kayo. And because there's something the temperance, something of perfect timing. Na matuto kang kumalma. Na matuto kang maging mahinahon. No? Hindi nakakatulong yung pagiging aggressive mo. No? And of course, there's a seven of Wands by protections. Protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito. No? Sinasabi sa'yo dito na protektado ka ng ating Panginoon, kailangan mo lang talagang um, i-let go. No? Bitawan yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo. There's a five of Wands. No? May kakompetensya ka talaga. There's a something competitors. Competition. No? There's another woman. Other men. No? Meron talaga ditong ano. No? Meron talaga ditong sumasapaw sa relasyon. There's a the moon card for truth reveal. No? May revelasyon. May revelasyon na malalantad at malalaman mo na. So let's see. What is additional messages? About sa outcome, there's a chariot with a movement and actions. No, may pagkilos at may paggalaw dito, no? Kung ayaw mo nang lumaki yung sigalot, ayaw mo nang lumaki yung talagang komplikasyon, kailangan mo nang solusyonan. No, kailangan mo nang tapusin na nagbibigay lason or nagsisilbing anay sa iyong relasyon. And this is something the Hermit card, spiritual growth, no? Maaaring nangyari ito with the past life. No, maaaring kailangan mo talagang uh, matauhan. And this is something the Justice card, no? Hustisya. No, makukuha mo what you deserve. No, ano man yung mga bagay na nangyari dito ay maaaring nasa sa'yo pa rin ang huling halakhak. No?
And there's a two of Swords, there's a something indecision. Mahirap, nahihirapan ka mag-decide ngayon, no? Pero kailangan mong matuto. No? Kailangan mong uh, mapagdaanan to dahil may leksyon kang kailangan matutunan. There's a King of Wands, something ambition. No? Lagi mong titignan yung magiging posibilidad. No? Kumbaga itong tao ba na to? Kumbaga baka hanggang dito na lang. Kaya, kaya ko pa ba ilaban to? No? Kailangan ko na siyang kumprontahin para kung hindi na kaya, ile-let go ko na. Ganon. What is additional messages for finances and career? And there's a the World card, no? Some of you may makikilala ka international, na magiging maganda na ang iyong ang iyong buhay, finances, and there's an Empress card for river, no? Disconnect from the world, no? Babalik yung parang sigla ng pagkatao mo, sigla ng iyong buhay. No? Magiging maganda na sitwasyon mo dito. Magiging maganda na ang iyong uh, finances. And this is something the black moment, may God. No, this is something a black magic involved na nag-represent dito. There's a five of cups, something acceptance. May mga bagay na unti-unti mo na matatanggap. And there's an Ace of Cups, no? Kaakibat at kaugnay nito ang pag-ibig, no? At ang relasyon. No? Magiging maganda ang iyong partnership dito about sa finances. No? At magkakaroon ka talaga ng, ng taong sasalba sa'yo. There's a King of Cups for devoted to for the person. Let's see about naman sa love life. Let's see. Okay, let's see what is additional messages now about sa love life. There's a Page of Pentacles or investment. No, ibig sabihin dito, some of you, kumbaga, mag-invest ka ng maayos, no, at tama. No, ibig sabihin pagdating sa pag-ibig, kailangan maging balance ka lang. No, there's a Six of Cups, no? Maaaring magkaroon ka ng panibagong eksena dito kasi may taong bumalik from the past. No, may babalik from the past. And there's an Eight of Pentacles, something, um, pag-focus ka sa, sa kung ano man yung meron ka ngayon. Sa trabaho mo, negosyo mo, mag-focus ka dyan. No? At mayroon ako na sense dito gumagawa sa'yo. Family related or an ex. And there's a King of Swords. Not stop the pattern. Kailangan mo na maputol to. And the Queen of Swords with a set of boundaries. Na kailangan mo makapag-set ng boundaries dito. Dahil na, na mga nasa paligid mo is very negative and toxic. No? There's a lot of blockages. And there's the King man something stuck. No? You're feeling him. No? Lutang ka dito. Balisa ka. No? Ganun din yung person mo. Grabe. No? Hindi pa rin kayo makabangon-bangon dito. Let's see about, about naman tayo sa health.
There's a health with the Seven of Swords. Umiwas ka sa mga bawal. Yung mga masama sa'yo, umiwas ka. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Naku naman yung mga bagay na gagawin mo sa kalusugan mo, magre-reflect at mag-i-impact yan sa'yo. Iwasan mo yung bawal. There's an Ace of Pentacles. May malaking opportunities na magdadala sa'yo para mawala yung stress mo. May malaking opportunities. There's a something, a big break and big money coming in for you. And there's a magician with a manifestation with the power of God. Mga manifest mo to. No, makukuha mo to. And this is the ending with a, that card. No, tatapusin na. No, maaaring gagaling ka na sa iyong karamdaman. Maaaring uh, mawawala na yung mga nararamdaman mo dito. So let's see, what is additional messages tayo about sa overall outcome in all areas of your life. Represent, guys, with um the, the Queen of Pentacles, being practical, and there's a good sense pagdating sa entrepreneur. And choose wisely, matuto kang pumili ng maayos sa tama. And there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage. Dahil din sa mga pala desisyon na nagmamadali ka pagdating sa desisyon. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. No? Nandun ka na sa pag, pag-asenso eh. May mga humaharang lang. Ito yung black namin. Now, let's see one more card, please. And there's a Nine of Pentacles with a security. Maging secure ka pagdating sa plano mo, pangarap mo. Dahil maraming inggitera, maraming ambisyosa. And because there's something, guys, with the white namin. It's all about spiritual journey. Lahat ng mga bagay na to, spiritual battle, spiritual journey, lahat ng mga bagay na to ay maaari mapagtagumpayan mo. Not magiging maganda ang takbo ng sitwasyon mo. So guys, maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this, this is um, a special gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi naki-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na guumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.